Natin yung tiles dito sa terrace niya. Yan, bali ito yung sasarayan niya. Tapos open na ito, magiging kakaroon tayo ng baitang dito na isang step. Yan. Kompleto na. Hinaraan ko muna sa dahil baka madaanan ito. Bale nagamit lang na tiles dito ay walo, dose, twenty, twenty-eight piraso na tiles. Tapos may, may soroho dito ng kaunti. Apasin yun ng kawang dun, oh, sa lugar na yun. Dahil ang pader niya parang pumasok doon. Yan, pakisilip ko sa inyo. Yan. Bali yan siya. Oh. Yun doon, malaki na binawas ko doon. Nasa one inches na. Pagdating dito, kawang pa rin siya. Yan. So, pasok tayo dito. Tingnan natin yung mga kulay nila. Yan. Bali ito yung magiging design niya dito sa uh, bar. Uh, gray tapos light gray siya. Tapos yung taas niya, yan, gray din. Yan. Yan, tapos yung groove niya, kulay puti. Palibasa maganda yung pagkakalagay natin ng groove. Yan, oh, tuwid na tuwid yan. Mas maganda sa malayo siya. Oh. Very white, dark gray, tapos gray. Ang tapos ito magkakaroon pa rin ito ng tiles. Yan. Malalagyan naman. Gawa kami ngayon dito ng step. Bali ang sabi ni architect yung una ay point three lang. Yung mula dito sa tabi niya. point three lang para isang point. Tapos ang nangyari ngayon ay gagawin niya ng point six. Bali isang buong tiles na hanggang doon. Sinarayan, ah, sarayan namin yan. Ikot dito. Yung bali ang lapad ng kanyang baitang ay sixty na. Ang lapad ng kanyang baitang. Bali sinagad na doon sa sulok na yun. Yan. Para bali daw malapad-lapad. Dahil parang alangan kasi yung sukat niya doon sa ano eh, sa baba doon. Kaya pinagawa niya ng point six yung baitang niya. Lalagyan din natin tagiliran ito ng tiles saka doon sa lugar na yun. May, ay, umulan lang oh. Kaya hindi kayo makapagalo. Yung halo namin. Yan.
Yan, pagkabuhos na yan, binuhusan namin. Isinunod, isinunod ko na yung tiles niya, tatlong piraso lang naman to, tsaka ito may konting retaso ditong twenty-three centimeters yung lapad niya. Tapos talagyan namin yung sidings na yan. Para hindi kasi mabasag, napakalalim niya, no. Gire-render namin para may sakto lang do sa limang tiles o apat. Yan, sakto sixty yan. Kasi dito, yan. Sinunod namin sa buho, pagkabuhos, sinunod namin tong tiles para mas matibay siya. Yun, oh. May pang-adobo na, oh. <laughs> Krrk! <laughs> Picture din doon niya. Ang bali nalagyan natin ng baitang. Nakita niyo puro tambak ng metal pa, uh, metal stud para hindi niya madaanan. No? Dahil maraming mga nagmemeron dyan. Tapos yung T V natin dito, ilagay ng T V natin. Yan, nalagyan natin ng metal paring kanina, yung umuulan. Yan ginawa natin. Tapos yung tumila ito, tinapos na natin to para sa Lunes ay okay na yan. Okay. Ating kasama din, ayan. Oh. Bali nilagay niya na ng ano, ng mga bintana dito, ng moldura. Yan. Pati yung may P V C doon, nilagyan na rin ng kantuhan. Yan. Pati bintana, ayan, bali ito na lang. Tapos ito yung nilagay natin ng kisame doon na tambon. Bali papasakan pa yan. Yung butas na yan.